So yo, what's up mga boss? So atong content karon is na ako'y order nga L C D sa laptop. Ayun. So L C D sa laptop akong gi-order. First time ko nag-order og L C D sa laptop kay dako man gud siya. So mao ni ang L C D nga daot kani. Tapos nipis kaayo. So hadlok gyud kay siya. Nani crack o ambot kung makita ba sa video, nani siya crack na rang crack niya. So nani siya crack. So hadlok kay siya i-order man gud kay mahal kayo ang L C D sa laptop man gud. Di pareha sa cellphone ba nga di ka mahadlok basta pag mo-order kag mo worth na og mga six thousand ang L C D sa cellphone, way problema kay dili man gud siya dako. Kani dako pero gitry gud nako mao ni karon nga ang box day niya. Ayun no, ang box grabe kalig-on sa box gyud ay pud niya kay kahoy gyud ang gigamit. So hopefully ang kuan ang L C D sakto dayon walay damage. Mayon tag pareha gyud sila sa order nako kay medyo mahal-mahal ra ba siya. Unya daghan na kay naagian na nga kuan no. Daghan na kay naagian nga L C D kay oh. Kita ba? Agi sa hulog-hulog. Ang problema ba kung nadaot ni oh, hadlok is tanan no. Yun oh, nangabuak oh. So naagi siya murag gilabay-labay gihapon. So dili gyud ay safety gyud nga mag-order gihapon ka bisan pag nakaingon ani. Unta okay siya oh. Kaya oh, grabe oh. Grabe, grabe gid siya damage. Bisan pag nay nakabutang ani nga mabuak, pero oh, gibutangan na gid nila, di ba? Pero unsay gibuhat nila, gilabay-labay gihapon nila. Ayun oh, na yung mga damage oh. So gibidyohan ako ni kay para na ako'y kapakita sa nag-deliver ani. Alright, so i-open na to guys. I-open na to. Unta okay siya. So kanya itong gamiton. Ah, naman to. Uy, anong nangyari? Ba't ka nawala? Cutter, ayun ay cutter. So, hala, unta no, dili siya damage. Kay kuan ra ba gyud kanang naa ra ba siya yung mga agi sa hulog-hulog. Uy. Ito na igo. Ay, igo-igo diha. Grabe gyud siya no, bisan pag nay nakabutang ani halata gyud kayo nga gilabay-labay ra gihapon nila. Kay naa man gyud siya igo, na siya tama ba? So hopefully okay siya. Wala siya damage pa. Hmm, ayan na. Na, kulba-kulba ta kay mahal ra ba kay ning L C D ni? I-try lang gid nako, mahal gyud kay ning L C D.
Ano, hindi siya ma-open dahil. Kaya yan dito. Siya ma-open. Kaya lang guys ha. The moment of truth ani karon nganong di ma-open. Oops, bakit? Murag gipilitan pod. Ano man? Ayun na. Ayun na ba? Ayun na. Ayun na, ayun na. Ano, di ka ma-open? Ayun. Ay, kinasi lansang. Kinasi lansang, oh. Gilansang gid siya. So mo nang gahi siya i-open, kinakalansang. Ayun. Woo! Hadlok ay. Ayun no, nailansang oh. Kita ba sa video? No, lansang. Daghan kay lansang, hadlok kayo. Butang sa nato, ipadaplin sa nato na diha kay nailansang. Dayon mo na ni. Oh. So napay mga ingon ingon ani lang gibutang. So narang amount guys, grabe. Napagid sa gibayaran total invoice dayo sa pagpadala lang daan is kuana. Sa pagpadala lang narang amount. Ah, amount oh. Ayon. Sa pagpadala lang daan five hundred sixty-five na. So ang amount ani dako-dako gid siya. Dako-dako og nabayaran aning L C D. So dili basta-basta mag-order og kuan eh L C D sa laptop. So naa siya yung mga M M ani, ay kahadlok ani oy. Sabi ato sa ning panguhaon. Hadlok kay ni kay ngano. La. Mao ba? Murag dili mao. Ay ay. Ay dili di ay. Had. <laughs> Uh, kulbaan sad tamen. Ay pagbinuang diha kay na. Napa day karton, napay karton. Tingala man ko nga taas ra. Pero gichat ko na ning seller ani, pero mo lagi dili man gud gihapon na mo uban nga seller nga oo oo ra sila ba para mahalin lang ilang item. So kani nachatan gid na akong seller ani. Chat na ko dan ay ako gi-order kay sa gawas para ba ni gikan wala na ara oh. Parang L C D oh. Sabi. Bagol ra pod nga grabe. Ayaw tawon kay madaot ka na, Diyos ko. Mahal ra ba kay ka? Kamahal ba gid nimo nga L C D ka? Ay gid pagka-damage diha kay na basin og makabayad ka ayay. So mao na ni siya nga L C D. Uy. I-tape paghapon. Naka-tape. Alright. Grabe bay. Over makahadlok is tanan min.
Ayan na, the moment of truth. Ayan na oh, ito na yung L C D oh. Uy, gipilit pa dahil gihapon des pikas. Pilit pa pikas. Gibutang ang carton pero ang carton dili ra pod pikas. So anay lain. Oh, nara oh. <gasps> Oh my goodness, grabe kanipis. Wala, may tag okay gyud. Ay gyud pag binuang diha, be. Sukod na to be kung mao ba. Good. Pareha kataas. Ang pangutanag mo function ba ni ron? Ay bubble wrap. Ayaw pag binuang diha kay na. Ano na to guys, kung mao gyud siya guys, kay lisod na, mahirap na magkalisod-lisod. Kailangan gyud nato ni siya videohan kay para kung if ever magkinaunsa na damage, mabalik ra. Yun oh. So, mo ni siya karon, gini-try lang jud ko kay para next time. Ayun. Ayun na. So, mao ba? Tama ba? So, ato sa ni padaplin guys. Dayon, paon taning bubble wrap niya kay para mo atong gamiton. Oh, bubble wrap, bubble wrap, butang na to diha. So, butang na to diha ang bubble wrap. Dayon, i-try na to ni Todd ay ano man to laptop. Oh my goodness. So, mo ning laptop niya. Tanggal na ko ang battery ani, so itawad sa natong battery. Yan. So mo ang laptop nga akong gatawran. So itawad na to ang battery ani. Ay, daysa unya na. Unya na nato na itawad ang battery. Itawad sa natong L C D. So, oh, God luck. Grabe kadako sa L C D eh. Unta okay siya. Unta gyud. So, atong itawad ang L C D niya. Ayun. Sana naman wag kang mag-ano ha, magbisyo ha. Alright. So unta parihara. Tawad na to guys. Oh man. Parang goods raman. Parang parihara, be. Tawad na to ha. Ayay, dako ang L C D. Putsang gala. Be? Di mao ang napadala men.
Ay ay ay, pag-ibig. Nakakakilig. So nato be kung mao ba gid ni. Mo na ni karon, mo ni karon giingon nga order tag L C D, ang ending dako. Dako gid siya. So mahitabo ani pangitaag paagi nga mo. Ay ay. So try na tog taod kung mo function, function lang unta siya, bahalag dako. Murag di mao ang L C D lang gipadala. Ay ka. Huwag kang ganyan, Lods. So try na tog on. Di gid mao ang L C D. Hmm, turn on. Muna di gi-check naman ako ang tagya ni mo ni ang problema kung mag-order-order ka. So dako kay kag mabayad sa L C D niya, ang ending di ay damage. Dayon di mao pagid ang gipadala. Ayun no. Lahi siyang L C D. So mahitabo ani karon, paulian ta na lang ni kusig na yung buuli ani. Sige na patawad sunod. So lobat man kay sabi, charge sa nato. Hi! Kala ko yun na. Kala ko talaga yun na, men. So mo nang giingon nga ko ang uban manggod sa ha. Mo nang giingon guys nga sayon na kay makasulti ang uban og mao na presyo mahala oy, wala gyud na siya kay ngano pareha ni karon akong gibuhat oh. Ang ang L C D dili mao ang gipadala. So ang akong gi-order mao nga model. Pero ang problema ang L C D di mao. Mao na oh. On na nako na ha. Turn on. Di na pod mag-on. No? O to nag-on na. Nag-on na. Nag-on siya pero di mo ang L C D. Ayun, natawad na nako ang L C D. Hindi siya function. Di gagana ang L C D. Yun no, di gagana. So unsa kay mahitabo ani? Makuan pa ba nako ni? Ma uli pa ba ka nako ni? Ligid siya.
Hmm, nag-on ang unit pero why display? So atong button karon ato na lang sa ning i ibton. Oh, nag-on naman ang unit oh, pero ang L C D di mao. Nataod na nako ang L C D pero wala. Hmm, di gyud. So parehag pin pero di mao L C D oh. Ayun. Di gyud siya mao. So lisod kayo mag-order og L C D gyud sa tinuod lang. Pareha aning nahitabo sa kuha karon, oh, mahal kay L C D pero dili mo function. So ayun nga. Ah, uh, wa tay mabuhat diya. So ipakita ko lang ning video didto sa nag-deliver ani para ang kwarta nga atong nabayad ani ma-refund. Bayad na man gud ni daan. Bayad na ni daan. So mayuntag ang problema lag mo kuan sila, mo entertain baka sila. So ayun.